Ah, body assessment muna tayo.
Buhay mo.
Yan. Ano pala yung body complaint mo? Pinaka-complaint sa katawan?
Yung sa dito, sa balakang ko, oo, parang sciatica.
Lower back. One-sided or buo siya?
Dito lang. O dito hanggang dito siya, eh.
Ah,
Kasi nagpa-ano na ako M R I, may herniated oo, disc ako lumbar.
this na. Matagal na.
Parang kailan ba ako nagpa-ano? Kailan ba ako nagpa nito lang year na 'to, June?
Ano lang, ito lang, ito.
June.
Oo, dun siya na ano, dun siya na-detect.
<clears throat> Doon na herniated, nakakalakad ka pa o
Nakakalakad ako kaso nga lang yun nga, pagka kunyari sa umaga paggising ko, hindi ako makaka hindi ako makatayo agad ng diretso.
ah,
Para siyang may naiipit, may natusok.
yung herniated na yun, may history ba siya like na nabagsak?
Wala.
Wala siya.
Wala, eh.
So parang ang cause is yung muscle spasm, nagkaroon ng muscle spasm, tumiit, to compress.
Oo, parang gano'n. Hmm, kasi diyan sa sa work din laging nakatayo, ta's nagbubuhat din.
Ah, okay. Meron ba tayong movement ngayon na pwede mong gawin na sasakit siya? Like, kaya mong lumiyad.
Ah, ayan pagka tumatayo ako may may ano siya, oo, may masakit na siya.
Yun yun, may masakit na yun siya.
Tapos pagka yuyuko, ayan, masakit siya.
Okay. Ah, pag lumiyad,
Ayan, 'pag lumiyad, masakit din siya, oo, meron.
meron din. Side to side.
Yung dito, medyo lang. Yung dito din, keri lang.
Medyo.
Pero yung di yung 'pag ganyan masakit tsaka yung pagyuyuko.
Ma'am, dapa daw kayo. Tingnan natin ngayon yung likod mo. Sige, dapa kayo. Okay, okay pa to. Down muna ha. Um, ibababa ko lang ha, para makita natin.
Okey po, sige po.
Ah, konektado. Maganda to ah. May, may back, may back support ka na din.
Opo.
Okay. May masakit?
Ayan, meron.
Ito.
Hindi naman.
Ito.
Yan, diyan.
Okay.
Pataas daw ako nito buo.
Ito po?
Oo, yung, yung straight lang siya. Tapos taas mo. Yan lang pinakasagad.
Ayan. Yan, masakit.
May masakit na.
Mm.
Kabila.
Ayan, masakit.
Okay, sige, sige, okay. Ingat po ng ulo. Relax lang po, ha. Relax lang. Relax. Hinga malalim. Labas lahat. Sabihin na pag may masakit, ha. Hinga malalim. Labas. Natin ng compression. Okay, tihaya tayo. Spasm.
Nagpapamassage po kayo dati?
Hmm.
O hindi na?
Parang isang beses lang ako nakapag-massage pero ano lang yun, massage oo.
Isang taon. <laughs>
Stretch na ano lang.
Relax. Atras tayo konti. Hinga malalim. Relax. Kamay dito, dalawa. Angat mo ng konti. Relax lang po ha, huwag mo umalis. Hinga malalim. Labas. Okay, last po tayo. Bali, dito po yung ulo ko. Higa ka. Ayan.
Itong ulo ko.
Yes po. Kaya, meron. Angat ng ulo. Ma'am, close your mouth lang po. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat. And huwag agad babangon after nito. Okay. Hinga malalim. Labas.
Yes.
Huwag mo nang bumangon. Kumusta pa lang pakiramdam?
Mm.
Okay, yung paliyad kanina, check mo. Or mas higher.
Ayan.
Mas malayo-layo na siya.
Oo, meron medyo.
Tapos payuko ka. Mm-mm.
Pero oo, mas mababa na siya, oo.
Mas mababa na yung range of motion. Ang gawin mo dyan, ma'am, three to four days, magkakaroon pa kasi yan ng inflammation. Yung mga tinutawag natin spasm.
Mm.
So, after four days, observe mo siya. Ah, para kasi ang kulang na lang dyan is yung, yung mga na, naibalik na natin dun sa may spine, nag-release na siya.
Mm.
Ngayon, yung mga, may mga punit-punit pa kasi yan. Kaya nararamdaman mo pa rin sumasakit, pero yun na lang kailangan.
Tapos bigyan pa rin namin kayo ng stretching, pero iba sa'yo nakahiga. Ngayon, ah, kung pwede, padurog mo lagi yung spasm.
Hmm.
Kasi yun pa rin yung magko-cause ulit pag na tumigas siya, i-compress yung spine, may maiipit na naman na ugat, magkakaroon naman ng